Uy, well, goodbye dito. So, nakita ninyo nga uh, na ay mga lagi sa akong kauban. Uh, mo din na akong kauban ng Indonesian. Mo, balhin na siya o bagong employer. So, na na siya employer, gisundo na siya sa iyang broker. O uh, mula ka na siya karong adlawa. Actually, uh, medyo sad ang um, moment kay, uh, syempre, magkabuwag-bulag na may uh, nakauban po mi for two years. So, kanang iya mga bagay niya daghan kaayo o uh, siya mismo gani no nag uh, nasad o naghilak kay syempre uh, sa among panag-uban bisan tuod na may mga gagmay nga mga bingkil so kanang diha nga part uh, uh kay na na iyang mga lagi sa coach sa broker so, sa ingon gani ko nga uh, babayta ta og amping sa bago ni employer bye, -bye. hopefully <laughs> nga okay sad ang tanan Ay, ng mabalhinan niya so tantanan magprema jud no para sa kayo sa tanan. So karong gabi eh, siya ng uh, video sa ako nga gipakita niya ang lugar or place sa iyang uh, new employer. So do already ay siya sa 101 or sa uh, at nga type 101 kauban ng iyang uh, amo. Nalipay po ko ng tanaw ba kaya ang iyang uh, new employer house do ulra sa 101 so kana diha diha uh, mura gisuroy ni siya sa iyang amo kung asa dapat sila manuroy kauban ng iyang a uh, grandpa kay magalaga man ni siya o uh, grandpa niya na a uh, grandma so nalipay pud siya kay kana siyang niingon siya sa ako sa chat sa WhatsApp nga kanang ng okay kung kaya yung alaga ng grandpa ugang iyang amo nga babae so thank you so much no nga uh, mayo po pudang iyang napuntahan so God bless